Matapos namang umamin sa Wanted sa radyo ni Senador Raffy Tulfo ng pasahero na si Jayan na hindi totoo ang paratang na pang-hold up ng Move It rider na si Vicente Young Jr., binawi na ng ride-hailing app na Move It ang kanyang suspension.
Yung kooperasyon na ibinigay para sa investigasyon na to. Dahil nga doon sa nakaraang pagbawi ng akusasyon laban sa iyo, nais namin iparating sa iyo na hindi na po suspendido ang iyong account at pwede ka na pong makabiyahe muli.
At dahil pinangakuan ni Senador Tulfo ng bagong motor, binilan din siya agad. Bukod dyan, nakarating na rin sa kanya ang bagong sapatos at medyas. Pero sa muling pagharap ni na Jayan kasama ang kanyang pamilya at ni Kuya Vicente, nagmakaawa siya na huwag siyang ipakulong.
Ayoko po sanang makulong kasi po yung mga anak ko, unang-una po ayaw kong makuha sila ng mga tatay nila. Sorry po sa nangyari. Alam ko pong hindi na yun mababago.
Pati ang ama ni Jayan, napaluhod na sa pagmamakaawa.
Opo.
Wag, wag.
Hindi po kasi ako Diyos eh.
Okay na ako.
Pasensya na po.
Patawarin niyo na ako.
Tumayo po kayo.
Okay, sir, sir.
Tumayo kayo, sir. Bawal po yan.
Wag.
Sa Panginoon lang.
Sir, sir.
Pero sa haba ng naging iyakan at pagmamakaawa,
Nanamba rin po ako sa Panginoon. Kaya hanggat maaari sa Panginoon lang po talaga.
Tuloy po ang kaso, sir.
Siguro, mas maganda doon na lang tayo sa piskalya mag-usap.
para sa 1PH, Dave Abuel, News 5.